Hello, hello, magandang hapon. Ito, magla-last 10 minutes na naman tayo. Ito ang kinuha ko, isang slice lang. Hindi na ako naglagay ng kung ano-ano mga marami pa dyan. At ang aking panulak ay ito, mocha. Haluin natin ng bislak. Bislak ang panghalo natin. Kung ano yung ano, parang malapot. Ito talaga yung mocha. <laughs> Mocha yung nakalagay na pinindot ko eh. Ayan. Ito lang ang aking ano, merienda bago umuwi. Titikman ko kung masarap. Masarap din. May konting pait. <laughs> May konting pait na parang mas maraming chocolate. <laughs> Okay, mga katigang. Ito, agpasar tayon. <laughs> Dagiti ang pinagpasar umayin <laughs> manganen. Okay, okay, mga katigang. <laughs> Paayusan tayo ti karabukob nga tigang. Okay. Bye-bye.